Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 43 hanggang 45. At makikita natin sa ebanghelyo ngayon, dahil sa napakaraming ginawang kababalaghan ni Hesukristo, sa napakaraming mabubuting bagay na nasaksihan ng mga tao. Marami sa mga nakasaksi ang namangha at naniwala na na kay Hesukristo ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya lahat sila ay hangang-hanga kay Hesukristo. Lahat ay nagdiriwang, lahat ay nais lumapit sa Kanya, na para bang lahat sila ay nais makaisa sa Kanyang tagumpay. Sa mata ng mundo, ang ganitong kalagayan ay para bang isang rurok na nais marating ng lahat ng tao. Na ikaw ay kilalanin, na ikaw ay iupo sa pinakamataas na upuan, na ikaw ay palakpakan, na ikaw ay hangaan. At ito ang ninanais ng maraming tao. Ituon sa akin ng mga mata. Ako ay papurihan. Ako ay bigyan kaluguran. Ngunit sa gitna ng mga ito, ang makikita natin ay isang Hesukristo na hindi kayang malinlang ng tagumpay ng mundo. Sapagkat habang nagdiriwang ang lahat, habang nag-uusap-usap ang lahat ng mabubuting bagay tungkol sa Kanya, nagsalita si Jesus at ang sabi niya, "Pakinggan ninyo at tandaan itong sasabihin ko. Ang anak ng tao ay pagtataksilan at mapapasailalim ng kapangyarihan ng mga tao."
Sa gitna ng malaking tagumpay, para bang nais bigyan diin ni Hesukristo ang isang kabiguan. At ito ay ang kabiguan na mangyayari sa kanya, na siya ay pagtataksilan at siya ay magdurusa sa ilalim ng kapangyarihan ng ibang tao. At ano ang ibig sabihin nito? Na para bang pwede nating sabihin, hindi ba maaaring si Hesukristo ay makipagsaya sa mga tao? Ngunit isa lamang ang sagot. Alam ni Hesukristo ang kanyang totoong misyon, ang layunin kung bakit siya narito sa mundo. Hindi para kilalanin o hindi para palakpakan o hindi para biglang bigyang kasiyahan ang mga tao sa kanyang ipapakita. Hindi mahalaga kay Hesukristo ang mga iyon. Ang mahalaga sa kanya ay tupdin at ganapin ang misyon na ibinigay sa kanya ng kanyang Ama, na ang anak ng tao ay magdurusa, magpapasa ng krus, ipapako sa krus at mamamatay. Sapagkat ito lamang ang paraan upang ang mga tao ay totoong tumanggap ng kaligayahan, ng kapayapaan mula sa pag-ibig at pagpapatawad ng Panginoon. Ang palakpak ng mundo, ang ningning ng daigdig, ang katanyagan sa harapan ng mga tao ay hindi naman totoong nakapagdadala sa kaligayahan, sa kabuuan, sa kapayapaan. Ang totoong makakapagdala sa tao sa tunay na kaligayahan at kapayapaan ay malaman ng tao na siya ay iniligtas mula sa napakadilim na kulungan ng kasalanan at kamatayan. At ito ang misyon ng Panginoon. Bigyang kasiyahan at bigyang kaluguran hindi ang daigdig, kundi ang kanyang Ama. At tayo ngayon ay kinakausap ng Ebanghelyong ito. Inaanyayahan tayo na maunawaan Na sana tayo ay mamuhay, kumilos, gumawa, hindi dahil nagnanais tayo ng palakpak ng daigdig, ng paghanga ng mga tao. Inaanyayahan tayong kumilos at gumawa, sumunod sa Diyos at maging Kristiyano, dahil nasa harapan tayo ng Panginoon. Siya ang nakakakita ng totoong intensyon at laman ng ating mga kalooban. Kaya sa araw na ito, tayo'y binibigyan ng konsolasyon ng Diyos. Maaaring sa harapan ng daigdig, sa harapan ng sukatan ng mundong ito, tayo ay bigo, tayo ay hindi kahanga-hanga, tayo ay wala sa mataas na lugar. Ngunit ang pinakamahalaga, maunawaan natin na tayo ay nasa mata ng Diyos, tayo ay kanyang nakikita at tayo ay nakatago sa puso niya. Ito ang totoong dahilan kung bakit si Jesucristo ay naparito, magdurusa, ipapako sa krus, mamamatay, sapagkat sa kanyang katauhan, ang tibok ng puso ng Diyos ay inilalarawan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.